Morning.
Pilipinas kong minamahal, good morning, Bogo City. Mga silingang dakbayan, silingang lungsod.
Good morning, guys.
Brigada News FM Bogo. Kini
Hanap tayo ng mabibilihan ng breakfast. Oh, ito yung napakaganda sa probinsya, guys. Gusto mo ng breakfast na fish, punta ka lang sa Dalampasigan. Tatanong tanong ka sa mga fisherman, may huli ba silang isda? I'll solve na yung breakfast mo. We're gonna go there para magtanong if may huli silang isda para i-breakfast namin.
Hindi kami agad. Barato sa isda. And the rest of my day.
Morning, guys, kakagising lang namin. Hahanap kami ng isda for breakfast. Ano mo?
Ito sa sinilas. Isda na eh. Lugat ang isda.
Magtanong ako, guys, kung may kuha ba si kuya. Na may kuha ya? Asa dira? So wala daw kuha si kuya, guys. So transfer tayo sa ibang mangingisda kasi tinuro niya yung sa kabila kasi madami daw huli. So doon tayo. Asa man? Asa lang iya kamera.
Ay, isda sila day, bukogon, araw bukog.
<laughs>
May sudan day. Siglan.
Walay ka nang dili tuloy ah.
Wa man.
Tuloy ra tanan.
Oo. Tuloy man.
Karon pa tumanunggo ang pang kuan manalho, mana buraw.
Nakalami tan. So nagtanong ako guys kung may ibang klase bang isda kasi yung nakikita niyong isda, yung tawag dito sa amin tuloy yan. Di ko alam kung anong tawag sa ibang lugar, basta sa amin yung tawag na sa isda na yan is tuloy. So,
Tagpilang kilo ya?
30 lang.
Tanong ako guys, magkano yung kilo? At sabi ni kuya, 30 pesos lang daw. Kaya kinuha namin isang kilo lang.
Balik lang din barato.
So, nagtanong ako if may ibang isda ba na, ay may ibang klase ba na isda. Pero sabi niya wala daw. Wala daw silang huling ibang isda, tuloy lang. Pero may dadating daw mamaya na ibang bangka. Merong mga variety of isda. Kaya kung gusto daw namin ng ibang isda, maghihintay lang daw kami isang bangka na may ibang klaseng isda. So sabi ko, for the meantime na di pa dumating yung isang bangka, bibili na lang muna kami ng isang kilong tuloy para may kakainin kami for breakfast.
Ano, di pa lang.
Whole life lang talaga yung sa probinsya guys, no? Kung gusto mo ng pagkain, punta. Kung di ka pupunta sa bukid para kumuha ng gulay, pupunta ka sa dalampasigan para kumuha or mag-buy ng isda. Te, ayusin mo sa pagpili ng isda ha. Yung magandang quality. Tulong-tulong sila guys para may pangulam sila mamaya.
Diyan papa ba, 2 kilos ba to?
Salamat. Salamat, tiya, tiyo. Sige na guys, uuwi na ako.
Ari na ko niya.
Lulutuin na namin to.
Ba 30.
O, sugba-sugba for breakfast guys. Sige guys, luto na. Kakain na muna kami. Till next time, goodbye!